D C Invest is in the store. Delivery ko ngayon Wednesday. Ayan. So, pinaprocess pa yung aking orders, yung mga biskwit. Sila yung ahente ko ng mga biskwit.
Ma'am, may buntag, ma'am.
Ah.
Bottled coconut isa, Jampong tulo.
Mm-mm.
Bangga nga Dutch Mill o strawberry sa isa gagmay.
Okay.
Itlog isa. Kalamansi unom gagmay. Unom gagmay. Skyflakes o King Wafer isa isa. Salamat, ma'am, na sila.
Okay. Hello mga katinders, magandang hapon, magandang buhay. Ngayon ay nasa three P M na. So, share ko sa inyo tong aking snacks at nagutom kasi ako. Pasensya sa boses ko kasi parang iba yung boses ko. May sipon, trangkaso is real. Itong hot cake, sabi ko rest muna, no? At na-stress ako sa ating mga alagang rabbits. Yung alam mo yun, ganito na oras ko, nililinisan yung kanilang cages. So, labas-pasok, labas-pasok ako at hinihingal ako kaya upo-upo muna magpag may time. Kasi nag-deliver yung in-order ko na hot cake. Ayan. So, pag ngayon na oras ay napakatumal talaga. No? La, sino relate? Lalong-lalo na ngayon ay uh, ongoing na yung klase ng mga anak natin, ng mga customers natin na bata. Lalong-lalo na dito sa aking tindahan, more on mga bata. More on toys and candies ako, pero meron naman ako mga groceries. Noon-noon ko pa napapansin na kapag may klase, may pasukan ay humihina talaga si tindahan. So, may bumibili naman pa isa-isa pero iba talaga yung bakasyon. So ngayon, yung tindahan ay malakas tuwing early morning at yung papunta na ako mag-close, no, sino relate. So kaya, eto din yung time ko na mag-arrange, magsusort, mag-check na may kailangan ko pa bang i-display, sulat-sulat kung ano yung mga kulang, no, sa aking tindahan. So, ewan ko kung advantage ba ito sa inyo na kaysa mag-close ako, so pwede na ako magbukas kasi nga hindi busy itong mga ganitong na oras at meron akong time sa aking, dun nga sa loob, uh, household chores.
Ayan, kain tayo mga katinders. Ang laki ng ten pesos niya. Oh. Sigurado ako mabubusog ako nito. At baka hindi na ako makapag-dinner. So, maya pa naman uuwi yung mga anak ko. So, ang pinaka-key lang talaga pag may, kapag may tindahan ka ay kahit na matumal ay open ka lang talaga everyday. At hindi naman always na matumal talaga sa store, di ba? May mga araw talaga na mabenta. So, focus na lang tayo dun. At mas mag-focus tayo dun sa mga fast-moving items. Lalong-lalo na yung mga school supplies na yan. So, after kong kumain ay i-arrange ko na, ilalagay ko dito sa harapan. At meron pala akong si-share sa inyo kasi nag-arrange-arrange ako dito sa tindahan. Kasi yung friendship at ay everyday nanginangat-ngat yung aking mga chichirya. So, inilipat ko yung chichirya ko dito sa left side. So, yung mga garapon ko nandun na sa lagayan ng mga chichirya, no? Kasi everyday kasi nalalagasan ako mga chichirya, no? Yung mga mamahalin pa, no? Choosy din si <laughs> friendship. Ayan. So, yan lang naman yung aking sharing na for today's video at papasilip ko sa inyo yung na-arrange ko. Okay? So, ito yung harapan ng aking tindahan, oh. Nilagay ko dito yung aking chichirya. So, hindi yan lahat. Display lang. At yung iba nandito. Kasama ni bread box. May display lang rin. At yung iba, ayan, nakasabit. Ganyan. So, kasi, ito yung paborito ng friendship ng nginangat-ngat dyan. So, kaya nilagay ko yung mga garapon ko dyan. So, wala na siya mga ngat-ngat dyan. At lumipat na dito. Nakakaakyat, nakakaloka mga katinders. Tingnan mo ha. Yung aking, papasilip ko sa inyo, yung aking butter coconut pa naman yung kanyang nginatngat, no? Ayan. Ayan. twenty-three pesos ito. Ito yung paborito niya. So, nagpabili ako ng Racumin ng aking anak. <coughs> At ito rin yung, excuse, ito rin yung ipapakain ko sa kanya, sabay dun sa Racumin mamayang gabi pag close ko. No, nakakaloka. Namimili pa ng masasarap at medyo mahal. So, at least dito, kikita ko sila kaagad. Kahit nakasabit dyan, no? Iwas ako na makita ni customer, di ba? At yung iba, yung dito ay hindi na niya kinakain. Siguro hindi pa niya alam na nandyan ko inilipat. Ayan. So, marami kasi nakasabit. Maakyat pala talaga si friendship, mga katinders, no? Ayan.